Ay, saan ko ako ulit sa Teka, nakakita ng violet, oh. Ay, yung pink. Pink. So guys, i-update ko kayo sa ano ko, ano. So guys, i-check na natin yung tinanim namin na purple yam nung nakaraan. Nakaraang taon. Ito, oh. So guys, ito na. Nagtanim nga pala rito si Ate Jab ng passion fruit. Uy, so nagtanim ng passion fruit dito. Ito guys, oh, kung nakakita na ba kayo ng passion fruit na halaman? So ayan siya. So ayan guys. I-update ko nga pala kayo dun sa tinanim namin na purple yam. So ito na siya guys. Kung naaalala niyo, may in-upload ako na magtanim kami maagang maaga rito na bahagi ng purple yam or taro. Purple taro. So ito na siya. So ayan siya guys. Tapos ayan pa siya. Yan yung tinanim namin with Aling Rosie. So ayan, tinanim namin siya ng maaga. So marami pa siya doon. Ayun dito. Ito, nakakagtubuan na. So ang galing. Kakapiranggot lang yung tinanim namin. Tapos ganyan na siya. Ganyan na yung itsura niya. So harvestin yan. Siguro mga December, November or December. Harvestin na yan. So yun lang guys, update lang dito sa tinanim namin na purple yam with Aling Rosie. At syempre, Deng's Vlog. So thank you so much.